Kamusta mga health? Welcome sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa. Ano ang pagkakaiba ng arthritis versus gout? Kung nagtataka kayo kung ano ang mga pinagkaiba ng dalawang kondisyon na ito at kung paano natin sila maiiwasan at matutulungan, nasa tamang lugar kayo. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating health tips at impormasyon. Tara, simulan na natin! Ang arthritis at gout ay parehong mga kondisyon na nagdudulot ng pananakit at pamamaga ng mga kasukasuhan, ngunit may mga pangunahing pagkakaiba sila. Arthritis. Isang pangkahalatang termino na ginagamit para sa iba't ibang kondisyon na nagdudulot ng pamamaga ng mga kasukasuhan. Ang pinakakaraniwang uri ng arthritis ay osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Osteoarthritis, karaniwang sanhi ng pagsusuot at pagkapunit ng cartilage sa mga kasukasuhan sa paglipas ng panahon. Karaniwang nakakaapekto ito sa mga matatanda. Rheumatoid arthritis, isang autoimmune disorder kung saan inaatake ng immune system ang mga kasukasuhan na nagdudulot ng pamamaga. Sintomas, pananakit, paninigas, pamamaga at pagbawas sa paggalaw sa apektadong kasukasuhan. Mga sanhi, maaaring sanhi ng pagkasira ng cartilage, autoimmune responses o impeksyon. Paggamot, kabilang dito ang mga gamot para sa pananakit at pamamaga, physical therapy at minsan ay operasyon. Gout. Isang uri ng arthritis na sanhi ng labis na uric acid sa dugo na nagre-resulta sa pagbuo ng mga urate sa mga kasukasuhan. Matinding pananakit, pamumula at pamamaga, karaniwan sa malaking daliri ng paa. Maaaring magising sa gabi dahil sa matinding pananakit. Maaaring sanhi ng labis na produksyon ng uric acid o hindi na pag-aalis nito sa pamamagitan ng mga bato. Ang dieta na mataas sa purines tulad ng red meat at seafood, labis na pag-inom ng alak at ilang mga kondisyon sa kalusugan tulad ng obesity at hypertension ay maaaring magpataas ng uric acid levels. Kasama ang mga gamot para mabawasan ang uric acid levels at maibsan ang pananakit. Ang pagbabago sa dieta at pamumuhay ay mahalaga rin. Pagkakaiba. Sanhi ng arthritis. Osteoarthritis. Ang cartilage ay ang makinis na tissue na sumasakop sa dulo ng mga buto sa kasukasuhan.
Sa osteoarthritis, ang cartilage ay nagiging manipis at nauubos na nagiging sanhi ng pagsasama-sama ng mga buto at nagdudulot ng pananakit. Karaniwan itong resulta ng pagtanda at pangmatagalang paggamit ng mga kasukasuhan. Maaaring magmana ng predisposisyon sa osteoarthritis. Ang mga nakaraang pinsala sa kasukasuhan tulad ng mga bali o sprain ay maaaring magdulot ng osteoarthritis. Ang sobrang timbang ay naglalagay ng dagdag na stress sa mga kasukasuhan, partikular na sa mga tuhod at balakang. Rheumatoid arthritis. Ang immune system ay inaatake ang lining ng mga kasukasuhan o synovium na nagiging sanhi ng pamamaga at pananakit. Ang pagkakaroon ng family history ng rheumatoid arthritis ay maaaring magpataas ng panganib. Ang ilang mga impeksyon o mga environmental trigger ay maaaring magsimula ng autoimmune response sa mga taong may genetic predisposition. Sanhi ng gout. Hyperuricemia, ang mataas na antas ng uric acid sa dugo ay maaaring magdulot sa pagbuo ng mga urate crystals sa mga kasukasuhan na nagiging sanhi ng gout. Ang mga pagkain tulad ng red meat, organ meats tulad ng atay at seafood ay mataas sa purines na nagiging uric acid sa katawan. Ang labis na pag-inom ng alak, lalo na ang beer, ay maaaring magpataas ng uric acid levels. Ang mga inumin na may mataas na fructose tulad ng soft drinks ay maaaring magpataas ng uric acid levels. Ang sobrang timbang ay nagdudulot ng mas mataas na produksyon ng uric acid at mas mahirap na pag-alis nito ng katawan. Ang mga kondisyon tulad ng high blood pressure at diabetes ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng gout. Ang mga kidneys na may problema sa pag-alis ng uric acid ay maaaring magdulot ng pagtaas ng uric acid levels. Ang pagkakaroon ng kasaysayan ng gout sa pamilya ay maaaring magpataas ng panganib ng pagkakaroon nito. Sintomas ng arthritis. Osteoarthritis. Karaniwang nararamdaman sa mga tuhod, balakang, kamay at gulugod. Ang pananakit ay maaaring lumala pagkatapos ng pisikal na aktibidad sa pagtatapos ng araw. Karaniwang nararamdaman sa umaga o pagkatapos ng pahinga. Ang paninigas ay maaaring tumagal ng ilang minuto hanggang isang oras. Maaaring may kaunting pamamaga sa mga apektadong kasukasuhan. Ang paggalaw ng kasukasuhan ay maaaring mabawasan dahil sa pananakit at paninigas. Maaaring marinig ang tunog na parang crackling o grating kapag ginagalaw ang kasukasuhan. Rheumatoid arthritis.
Karaniwang nararamdaman sa parehong kasukasuhan sa magkabilang bahagi ng katawan tulad ng parehong kamay o parehong tuhod. Karaniwang nararamdaman sa umaga at maaaring tumagal na mahigit isang oras. Maaaring makaramdam ng matinding pagod at pagkahina. Maaaring mawalan ng timbang ng walang malinaw na dahilan. Maaaring magkaroon ng mababang lagnat. Sa malubhang kaso, ang mga kasukasuhan ay maaaring mag-deform dahil sa pinsala sa cartilage at buto. Sintomas ng gout. Ang pananakit ay biglang sumasakit madalas sa gabi. Karaniwang apektado ang isang kasukasuhan madalas sa malaking daliri ng paa. Ang iba pang mga kasukasuhan tulad ng bukong-bukong, tuhod, siko at pulso ay maaaring maapektuhan. Ang pananakit ay matindi at maaaring magdulot ng pakiramdam na parang nasusunog ang kasukasuhan. Ang balat sa ibabaw ng apektadong kasukasuhan ay maaaring mamulat at maging sensitibo. Ang apektadong kasukasuhan ay maaaring mainit sa pakiramdam. Ang apektadong kasukasuhan din ay maaaring mamaga at lumaki. Maaaring mahirapang igalaw ang apektadong kasukasuhan dahil sa sakit at pamamaga. Gout. Matinding biglaang pananakit at kadalasan nagsisimula sa gabi. Pamumula at init sa ibabaw ng apektadong kasukasuhan. Matinding pamamaga ng kasukasuhan. Limitadong paggalaw dahil sa sakit at pamamaga. Ang mga pagkakaibang ito sa mga sintomas ay mahalaga para sa tamang diagnosis at paggamot ng bawat kondisyon. Paggamot. Mga anti-inflammatory drugs, pain relievers, physical therapy at minsan ay operasyon. Gout, mga gamot para sa uric acid, pain relievers at pagbabago sa dieta. Ang pag-unawa sa mga pagkakaibang ito ay mahalaga para sa tamang diagnosis at paggamot ng mga kondisyon. Pag-iwas, arthritis. Osteoarthritis, regular na ehersisyo, tamang timbang, pag-iwas sa pinsala sa kasukasuhan, tamang postura. Rheumatoid arthritis, pagkontrol sa mga impeksyon, tamang nutrisyon, pag-iwas sa paninigarilyo, stress management. Gout. Pagkontrol sa diet, pag-iwas sa mga pagkaing mataas sa purines at sugary drinks, limitasyon sa alkohol, tamang timbang, sapat na pag-inom ng tubig, regular na ehersisyo at pag-inom ng gamot kung kinakailangan. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong na mabawasan ang panganib ng pagkakaroon ng arthritis at gout at mapanatili ang kalusugan ng mga kasukasuhan. Maraming salamat sa panonood mga ka-health! Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa pagkakaiba ng arthritis at gout. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya para mas marami pa tayong matulungan.
Kung mayroon kayong mga katanungan o suggestion para sa mga susunod nating mga video, mag-comment lang kayo sa ibaba. Huwag din kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Hanggang sa muli, stay healthy and stay informed. Paalam mga ka-health!